kailan ba tayo dapat lang naungutang? Alam mo, may mga valid reason lang yung pangungutang. Mag-expand ka ng negosyo mo. Pwede yun. Basta alam mo, napoproject mo na kaya mong bawiin ang palaki nung pagpa-expand nung ano mo negosyo mo. Hindi valid na pangungutang. Yung gagamitin mo lang yung mauutang ka, gagamitin mo lang naman sa pampahanda. Ginagamit mo sa handaan. Mahirap yun wala kasing balik yun eh. wala oh, walang balik yun. Nag-enjoy ka. Pero nag-enjoy naman, okay lang din. Basta may pambayad ka naman, wala namang problema dun eh. Wala nga lang balik yun. Kasi, pinanghanda mo lang yun eh. Ano pa, yung mga walang balik, maungutang ka para itapal mo lang dun sa inutangan mo rin para mabayaran mo. Parang iniikot-ikot mo lang sila eh. Oh, bayad ka dun sa inutangan mo number one, utang ka sa number two. Itapal mo ulit sa number one, utang ka ulit sa number one, itapan mo ulit sa number two. Parang balik utang. Hindi ka makakahon dun eh. Oh, hindi ka makakahon dun. Ano lang yun eh, parang paikot-ikot lang yun. Hindi yon valid. Mayroon pang isang valid na para mag utang. Halimbawa, gagamitin mo sa pang-apply, okay yun. Mag-apply ka eh. Alam mo naman, makikita ka naman dun eh na pang medical, di ba? ba, mag-a-apply ka. O pwede mo ipangutang naman yun kasi sure naman yun na meron kang kita. Ano ba, bibili ka ng gadgets dahil nakita mo may mga bago lang ngayon na lap, bagong labas. Mutokso ka kasi may bagong labas ngayon na cellphone eh. Pakuha ka ng ano, iPhone. Mga latest na mga iPhone. Ano. Walang balik yun. Luho kasi ang tawag doon. Luho lang yun. Ay, yung katira ng iba, sabi nila, okay lang daw, kumuha lang kasi may pabayad naman. E, yung iba, eh, negosyante naman yung iba eh. May kinikita na, kaya pwede sila mangutang ng gano'n, ng mga gadgets. Kaya na nila magbayad. E, yun kasi ang masakla, pinangutang ka na wala ka pabayad. Makakahiya doon sa maniningil na naman. Tapos tatakasan mo na naman. Dilipat ka na ibang lugar, tatakasan mo ulit. Paiba-iba ka ng bahay. Wala nang ka katapusan niya ano na yan, takasan na yan. Kaya ngayon ang tanong lagi eh. Lagi tinatanong yan, masama bang mangutang? Alam mo, sagutin ko kayo ng ano, totoo. Alam mo, totoo lang, hindi masama ang pangungutang. Basta magbayad ka ng tama. Walang problema sa utang. Kasi kung may pambayad ka, pwede yun. Eh. Walang problema yun eh. Ang masama kung wala kang pambayad. At ang masama din, kung hindi ka nagbabayad, yun ang masaklap yun. Eh. O, oh, di ba? Tapadalan ka ngayon ng sulat ngayon na, Uy, ito na yung utang mo. Tapos may nakalagay doon, pag hindi ka ngayon nag-response dito sa inutangan mo mga gadgets, papa-attorney kita. Ayun ang masaklap dyan. Ito naman ang karamihan sa mga tanong naman. May tao ba talagang walang utang? Majority, kung titinan natin, mas madami may utang. Kahit sino sa atin, nakaranas yan eh. Majority, bira lang yung hindi nangungutang. utang. Alam mo, may kakilala ko. Ginakasan yung utang. Oh, awa naman yung naniningil. Katok na katok doon sa bahay nila. Text na text, nagbabago ka na ngayon number. Paiba-iba ka na ngayon number kasi iti-text ka na eh. Alam mo, sa Facebook, ibablock mo ngayon. Yun ang masakulap eh. Ang mahirap pa kung mangungutang ka doon sa ano. Sa mga kakilala mo, mga kamag-anak, sa mga kaibigan. Ibablock mo ngayon. Ibablock mo ngayon yung mga cellphone kasi natawag sa'yo. Oo, nagpa-follow up ba? Follow up. Yun ang masaklap, yung follow up eh. Kaya sila nag-follow up kasi nangako ka eh. Nasa'yo babayaran mo kasi eh. Eh, oh, ang problema nun, nangako ka. Hindi mo naman tinupad yung pangako. Tapos binlock mo pa. Magagalit talaga yung kapatao mo. Sa'yo gawin yun. Sige nga. So, basta ito, tandaan na lang natin. Ito, kapag ikaw ay mangungutang, maging responsable ka sa mga inutangan mo. At, pag mangungutang ka, siguraduhin mong may pambayad ka. Ang katwilan ng iba, kaya nga ako nangutang kasi wala akong pambayad. Yun ang masaklap doon.